Yun, magandang umaga mga kapadyak. Ako nga pala si Gabby, ang bagong Facebook at YouTube creator. Disclaimer lang mga kapadyak, hindi po tayo professional mechanic. Tuturo ko lang yung mga nalalaman ko, mga experience ko dahil matagal na rin akong bikers, bike to work, at dati din akong nag-mechanical ng mga BMX. Ngayon, ano bang mas makakamura o makakatipid? O anong mas magandang mabibuild bike? Ngayon, ipapakita ko ang bike ko na halos lahat galing to sa marketplace. Sabihin ko na rin kung magkano na-build ko. Ilalagay ko na rin sa description at yung mga spec na rin ng bike ko. Yun, panoorin nyo itong video. Yun mga kapadyak, ito nga pala yung na-build ko nung pandemic. Yan. Sasabihin ko na rin kung magkano nagastos ko. Ito, sa handlebar, meron akong Predator. Yan. At stem din na Predator. Kasama niya itong seat post na weapon din. 31.6. Bali, nakuha ko lang to sa marketplace na 1,200. Dati medyo bago-bago pa siya. Tapos ang frame niya, itong Mountainpeak Everest 1. Nakuha ko lang tong frame ko nasa mahigit 4,500. Pandemic pa to ah. Medium size. Pati tapered na rin siya. Itong fork ko, nakakuha ko lang to ng 3.3. Medyo kamahalan pa kasi siya noon eh. 27.5 na din. Tapos airport. Ayan. Itong hammer, nakuha ko lang to sa marketplace ng 1.2. Bali itong ano niya, chain ring niya, binili ko na lang to sa online. Almost nasa 100 pesos din. Tapos ang ano niya, BB niya, weapon na rin. Ngayon, itong wheel set naman tayo. Meron akong Saturn. Nakuha ko sa marketplace ng 1,000.
Tapos itong in-speed niya na spokes. Ayan, ito brand new to, binili ko ng mahigit 600. Tas ngayon ang ano niya, hubs niya is ano, Speed 1 Soldier. Halos nasa 3 taon na rin yan. Sulit din ang pagka talaga ng ang hubs niya. Yung tunog niya, talagang andun pa yung 6 pounds niya talaga eh. Napakatibay talaga ng Speed 1 Soldier. At nakamaxis din ako ng ano, Arden. Nakuha ko rin ng 1,200 yan. Second hand din siya. Itong hubs na ano, Speed 1 Soldier, nakuha ko to ng ano, make it 2.5. Tapos ang hydraulic brake niya, Shimano. Nakuha ko naman to sa marketplace ng 1,000 pesos. Second hand na rin siya, mga kapadyak. Ngayon, itong drivetrain natin, Shimano M4100 shifter. Sa marketplace siya pero kinuha ko siya ng brand new. Nasa mahigit 2,300 ko nakuha to eh. Medyo bago kasi siya eh. Pandemic days pa siya. Tapos ang Coke second hand. Deore na rin to. Nakuha ko to ng ano, 700 plus. Ayan. Yun lang mga kapadyak, sasabihin ko na lang kung magkano ang presyo ng na-build kong bike. Ayan, maraming salamat.